So good afternoon, magandang buhay di ninyong tanan no. Sa mao na ni ron adlaw no. Magpasalamat kay ko ani diri sa grade five teachers no sa pagpili ninyo kay John Joseph sa Hero Look Alike no, siya si Lapu-Lapu. So mao din ni ron ano ko no, congratulations John Joseph no. Always so proud of you, John Joseph. Bitaw maka-proud lagi na oy nga ikaw jud ang magkuan represent ba, ikaw ang representative sa grade five no, sa Hero Look Alike. So diri sa dapita, thankful gyud ko kaayo ko, thankful ug grateful sad kaayo ko no. Na mura man ko nag-rapper ani dapita no, mura asa na liwat jud ni kong John Joseph no, mura sa inahan jud murag rapper po lagi. So salamat kay kaayo diri no sa pagkuan no, thankful ako sa akong nanay, Nanay Mia ug Tatay Ed. Salamat jud no sa pagtahi sa costume ni John Joseph sa Hero Look Alike niya no. Salamat, salamat kaayo sa pag-help no sa pagtahi ninyo sa costume ni John Joseph. O tanawa, nindot kaayo jud, nindot, mura nako nindot kaayo iyang costume no. So kay mao na eh, full support jud ta dinhi dapita no, support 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 jud kaayo sa anak. Mao ni. So mao ni gilibot sa downtown no, ang iyang mga accessories ni Lapu-Lapu. Nangita jud ko kanang sa una gipangita nako kanang mga yarn gud ba. O mag-story na lang gud ta diri dapita ba. O bitaw yarn akong gipangita sa downtown, unsa pa nang gipangita ra kanang unya nakapaminsar og nang metallic ba, ipang tapik-tapik ko nga iyang mga kuan na para sa iyang areas no. Iyang aritos so unsa pa gina ang sa iyahang sword na iyahang kuan na ba nga sa accessories na ni kuan Lapu-Lapu no. Mao jud na nga akong gipangita dito sa downtown. Gilibot jud nako na unya pagka kuan human-human na gitanaw nako unsay kuan to ni Lapu-Lapu. Ang iya pang wig, oh, ang wig ni Lapu-Lapu kay nangita sad ko ana dito sa downtown no. Adto kog downtown, gisakyan nako na unsa pa na, ah, di pa di ay mao, di pa moagi katong Porsche. Lahi pa nga jeep ako nasakyan no. Ah, mo lagi sadya lagi kayo ang kuan ni. Sadya lagi kayo akong pagpangita og wig no. Gilibot jud nako bilog kuan. Gilibot ako bilog ano ay downtown ay para pakita ko wig ay. Mao jud na basta support support jud sa basta nak ba unsay kuan to sa activity. Support jud, full support jud. Ah, to ara. By the way, actually na jud ni na mao na ni ron to ara jud. Mao na gyud, mao na gyud. So mao na diay ni ron no. O tan-awa ra gud na sa wa pa nakasugod dira ang ilahang kuan speech dito sa stage. Mao na akong giobra. Ako pang gi himil-himila nang iyang kuan no, ko parang gi kuan nang dira nga akong kuan. Nagkuan kuno kunohay nagpa tattoo artist kuno ba. Ah, nagpakuno-kuno na pud kog tattoo artist. Ah, to ara. Nindota lagi sa pagkuan ako diri ni sa iyahang kuan o tan-awa ra gud ninyo da ba. Oh, ako ra gud kaya ra gud pagkuris-kuris oy na pag kuan na mao na nadahayon ah to ara. Pero ginhawa pa sa nako dira ba nga dili magkalakuan ba. Dili magka unsa na siya magkarakiwi-kiwi ba. Pero okay ra na siya, importante mahalaga. Ah, to ara charot.
Ang importante mahalaga lagi ko no. Mao na diha, ang importante jud ang mahalaga. Aw, to ara. Mao na na diha ron, tanawa na ninyo ho. Ako na na nilibot ko na si John Joseph yung kuan oh na. Oh, tararan tan taran tatan tan tan. Na mo.
Lahat. Ako po si Lapu-Lapu, Datu ng Mactan. Ipinanganak noong isang libo apat na raan siyamnapu't isa. Ako'y naparito upang ipaglaban ang aking bayan sa mga dayuhan. Hindi ako papayag na yurakan ang ating kalayaan. Ipaglalaban ko ang ating karapatan hanggang sa huling patak ng aking dugo. Sa mga Espanyol, kayo naparito sa aming isla na may layuning sakupin kami, ngunit hindi kami magpapadaig. Kami lalaban hanggang kamatayan. Sa ating mga mandirigma, ipakita natin sa mga dayuhan ang ating lakas. Ipaglalaban natin ang ating bayan. Tayo'y magkakaisa laban sa mga mananakop. Umisino sa aming lupain! Mabuhay ang Mactan! Mabuhay ang kalayaan!
Okay.